Alam mo bang nakasave sa ating Facebook ang ating mga contact number sa ating phone book sa cellphone? At once na mahack ang ating Facebook, ay makakopy nila ito at iti-text nila yung ating mga nasa phone book. So saan ba natin ito makikita at paano natin ito tatanggalin? Sundan mo ang video na to. Tara!
Pumunta po tayo sa ating uh, Facebook app. Pumunta tayo doon sa burger icon. Tapos pumunta tayo doon sa gear icon settings. Tapos dito, pumunta tayo dito sa See More Account Center. Pindutin natin ang your information and permission. Access your information. Tapos pindutin natin yung Facebook. Tapos dito, pumunta tayo dito sa personal information. Tapos hanapin yung your address books. So dito mo makikita mga idol yung mga contact mo. Ayan, two hundred eighteen po yung contact ko lahat na nakasave sa aking uh, SIM card. Ayan, no. So ganito lang gawin natin. Delete all lang natin yung contact na yan para hindi na alam ng mga hacker pag nahack ang ating Facebook. Ayan, hindi na alam ni Meta na mayroon tayo nakatagong contacts dyan. Ayan. So ganun lang. Sana nakatulong ang video na to. Follow for more.